Hoy! <laughs> Ano to? Talaga nga naman ang ating VP, no? Palaban! Talagang hindi talaga nawawalan at nauubusan ng issue. Talagang, ano ba naman yan? <laughs> Guys, nakakahiya na to, ah. Uy, ano to? Viral na naman po again and again and again. Itong si Vice President and DepEd Secretary na si Sara Duterte. Kumbaga nilafang daw po ang ating VP. <laughs> Nagkaroon ng chicken nay-nay. <laughs> Ano ba naman yan? Bakit naman ganun, VP? Nai-issue ka pa nga lang nung nakaraang buwan na iniiputan mo daw kuno ang iyong asawa according sa isang vlogger na si Epifanio Labrador. Tapos ngayon, meron ka na namang chiki nene. Kanino ba yan? Yung chicken nene na yan? <laughs> Sa asawa mo ba? Or... So ngayon, ipapakita ko tong picture. Uy, grabe. Kalat na kalat yan ngayon, guys, sa TikTok. Yan, oh. Anong ibig sabihin yan? <laughs> Ano ba naman yan? Nakakahiya. Grabe, oh. Tingnan. Ay, ang chicken nene. Chicken nene. Chicken nene. <laughs> Karakosujin. Ang isang ali, nagrorosaryo. Mata niya'y nakapikit. Alam niyo yung kanta na yun, yung Chicken Nay Nay. <laughs> Grabe. Uy, hindi, guys ha, lilinawin ko. Hindi ako gumagawa ng issue. Nakita ko lang to sa TikTok na ini-issue ng mga TikTokers na itong si Inday, meron na naman daw pong kiss mark. Ako, ngayon ko lang nakita to, guys, ha, na merong kiss mark itong si Inday. At wala namang problema kung galing yan sa asawa niya. Di ba, syempre, may asawa, natural, may tagahalik. Di ba? Pero kasi, <laughs> di ba na-issue nung nakaraang, ano ba naman yan? Eto, pakinggan nyo na lang. Ayoko magpaliwanag. Eh, pakinggan nyo na lang si EP, si Epifanio Labrador. O, tingnan nyo ha, pakinggan nyo to.
Nagiging viral ngayon na usapin. Ha? Alam niyo ho, sa usapin na ito, eh, talagang masasabi na ho natin na talagang hindi lamang po pala taong bayan ang ginagago, niloloko nitong ni Sara Bulate.
Hala! Nako!
Ha?
Napaka ano po ngayon ng issue nito. Talagang balita ko nga ho, matindi ho ang awayan ngayon ng asawa ni Sara Duterte at nito ni Sara.
Nako!
Dahil nga nalaman ng asawa ni Duterte, ni Sara Duterte, na iniiputan na pala siya. Iniiputan na pala ni Sara Duterte sa ulo yung kanyang asawa.
Yan, narinig niyo ha, iniiputan daw po ni Inday ang kanyang asawa. Hindi sa akin nanggaling yan. Nanggaling po yan sa isang vlogger na si Epifanio Labrador at nireveal niya kung sino yung lalaki ni Sara noong nakaraang 3 buwan kung saan pumutok yung issue na nangangabit daw po itong si Inday. Ano ba? Guys, hindi sa akin galing to ha. Galing to kay EP. Pakinggan pa natin.
Alam niyo ho, matindi ho ngayon ang galit ngayon ng asawa ni Sara Duterte sa kanya. Eh sino ba namang asawa ang matutuwa? Malaman mo, yung asawa mo, eh, meron na palang pinagkakagastusan. At ito ang masama.
Nako, ano yun?
Ayon ho sa ating source, ha? Yung naging issue po kay Sara Duterte na 125 million na hindi niya masagot-sagot.
Nako po. Nako.
Ito na ang kasagutan.
Ano?
Dahil talagang iniimbestigahan ho siya ngayon.
Nako.
Doon po sa 125 million. At ito na, itong basketballistang ito. Ha, itong basketballistang ito na pinaggastusan niya ng mahigit 100 million para lamang mapatayuan ng gasoline station.
Nako po.
Ito po yung lalaking pinag-aawayan ngayon ni Sara Duterte at ng kanyang asawa. Pero sa kasamaang palad, gustuhin man ng asawa ni Sara Duterte na kasuhan siya, gustuhin man ng asawa ni Sara Duterte na saktan siya, iwanan siya, wala akong magawa ang kanyang asawa.
Bakit?
Dahil, alam niyo na, anak siya ni Rodrigo Roa Duterte.
Ayun.
Hindi lamang
Oy guys ha, hindi ko to kino-confirm kung totoo or hindi. Pero nagbabase lamang ang aking opinion sa ini-reveal ng vlogger na to. Just to be fair din naman kay Sara Duterte, <laughs> ay bahala na siya sa issue niya. <laughs> Bakit ba napunta sa ganito? <laughs> 'Di ba tapos ngayon may picture na may Chiki Nene.
<laughs> May forbidden kiss. Kanino, sino kaya yung lumafang doon? Eh, hindi ko, wala na sa akin yun eh. Hindi ko na issue yun. Pero ang ano kasi dito guys, ang issue kasi dito, tama ba na as a vice president, nagpapa-interview ka na nakikita yung kiss mark mo? Na parang, di ba, guys, kung ano kayo na magulang, parang makikita nyo na ganito ba yung dapat sundan ng mga Pilipino ngayon na mayroong kiss mark, nina-natural na lang yung pagkakaroon ng kiss mark dito. Di ba? Parang ganun guys eh. Anyway, pakinggan pa natin itong si EP.
Demonyo, hindi lamang magnanakaw, hindi lamang leader ng New People's Army, hindi lamang malademonyo yung pag-iisip, kriminal.
Nako. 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 Nako po. Ay, may ads. <laughs> Sa video ko kasi yan, guys. Ano ba naman? Panira minsan yung ads, no?
Ha? Kaya ano ang ginagawa ngayon ng asawa ni Sara Bulate? Sa halip na magalit, sa halip na magkaso, tikom ang kanyang bibig.
Naku, under.
Walang magawa sapagkat alam niya kung ano ang kanyang kalalagyan. Alam niya na anumang oras ay pwede siyang ipapatay ni Rodrigo
Naku po. Ang tanong ko lang, paano mo nalaman, Epifanio? <laughs> Alam niyo guys ha, even though na iba yung paniniwala ko dito kay Sara Duterte, pero kasi masyadong sensitive na kung pag-uusapan yung politika, I mean, sa politics, okay, batikusin natin, pero yung babatikusin, pati yung private life, parang <laughs> na-unfairan lang ako. Ah, hindi ko dinidefend guys ha, si Sara Duterte. Sabi ko nga sa inyo, critics po tayo ni Inday pag mali ang kanyang ginagawa. Pero mali din naman ata na panghimasukan yung kanyang pribadong buhay. Saan nakuha ni Epifanio Labrador yung, di ba, itong mga pinagsasabi niya. Anyway, pagpatuloy.
Duterte o ni Sara Duterte. Mga kababayan, hindi man po sinagot ni Sara Duterte kung saan niya dinala yung 125 million, ang Diyos na rin po ang humanap ng paraan para po malaman natin kung saan dinala ni Sara Bulate yung 125 million na hindi niya masagot na ginastos lamang sa loob ng ilang araw. Ito na ho yun.
Ito po yung ebidensya na may lalaki po pala itong si Sara Duterte na pinaggastusan niya ng ganun kalaking pera para lamang ho masiyahan yung minamahal ni Sara Duterte na binigyan niya ng gasoline station na umabot
Nako. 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 Uy, ang daming alam ni Epifanio, no? <laughs> Ay, Epi, ano ka na? Ad hominem yung ginagawa mo. <laughs> Hindi, guys. Ewan ko ba? <laughs> Okay, tuloy.
Po ng mahigit 100 million. So, yun na po yung kasagutan doon. Kaya nga po yung tanong ng ating mga kababayan, nung umusbong ho itong issue na ito, pera ba ni Sara Duterte ang ginamit o pera ng taong bayan? Mas malapit-lapit ho sa katotohanan, pera ho ng taong bayan yun. Ha? Hindi ka naman pwedeng magtayo ng gasoline station lang na ang pera mo 1 milyon lang, tatawanan ka lang. At hindi yan makakulang yan. Baka nga sa ano lang yan eh. Sa permit lang yan, o sa pwesto lang yan eh. Di ba? Mga kababayan, sa pamamagitan ho ng awa at habag ng Diyos, tinutulungan ho tayo ng Diyos sa ating pakikipaglaban para ho mamulat ang ating mga kababayan sa katotohanan. At ito na, dahil tinutulungan tayo ng Diyos na mamulat sa katotohanan ng ating mga kababayan, tumutulong ang Diyos na mabunyag isa-isa ang lihim ng mga Duterte. Yan ba ang iboboto nyo sa susunod na magiging tatakbo pagkapangulo? Isang babaeng <laughs> salawahan?
Nako.
Kung sa bagay, hindi nakataka-taka. Kung nagawa ni Sara Duterte o ng mga Duterte na maging salawahan, ha, na maging traidor sa ating bansa, sisiw na sisiw kay Sara Duterte na traidorin ang kanyang asawa. Ha? Kung nagawa ni Sara Duterte o nila na traidorin ang ating bansa, asawa pa kaya niya? Aba, hindi po basta-basta yung pinili ni Sara Duterte na lalaki. Ha? Macho, matangkad, makisig.
Naku po. Naku po.
Eh, siguro, kinukulangan dun sa asawa niya. O baka pareho silang busy sa pagnanakaw ng pera. Pareho silang busy-busy. Kaya siguro naghanap, ha, ng medyo masarap-sarap at matakam-takam itong si Sara Duterte. Dahil matakam siguro, masarap, ha? At siguro sabihin natin diretsuhan dahil malaking tao, malamang malaki. Siguro naghahanap ng malaki.
Okay.
Ay, nako. Ano ba naman yan? <laughs> Ay, grabe. Hindi ko kinaya yun. <laughs> Hindi ko kinaya yun. Grabe to si Epifanio magsalita, no? Anyway, sinasabi din kasi, guys ha, ako lang ha. Kasi yung ibang mga vlogger, grabe din kung balahurain si F. Eliza na salawahan din daw, may sex video, di ba? So, syempre, war against Duterte and Marcoses to. So, kung merong issue na nilalabas yung mga Duterte kay F. Eliza, <laughs> meron ding mga issue yung mga talagang loyalist na loyalist dito kay Sara. Pero hindi naman ako ganun, guys, no? Ano kasi ako eh, just fair. Pag tama, purihin. Pag mali, doon tayo pupuna, doon tayo babatikos. Pero, eto guys ha, ano ko lang, in my own opinion, okay lang na magkomento tayo sa polisiya ni Sara Duterte. Pero yung magkokomento tayo sa private life niya, parang ang unfair din naman pakinggan. Pero wala tayong magagawa dyan kasi, merong ano, demolition job kay F. Eliza. So, accept din na, i-accept na din ng mga DDS na meron ding demolition job kay Sara Duterte. Pero ako guys, nagtatanong lang talaga ako, bakit may, oh, sabi sa ano, sabi sa post, chikinini daw to. Naniniwala ba kayo na chikinini yan? Eh ako, kung totoo man niya na chikinini, eh, wala na tayo doon. Wala na tayo doon. Ang problema kasi, naging issue na naman ito <laughs> sa TikTok. Hindi natin alam kung bakit. Anyway, it's me again guys, si Mima Alicia nyo. At nagbabalik ulit para sa ating panibagong video.